Magandang magandang araw po mga kapwa ko tiler. Ayan po, isi-share ko po sa inyo video ay yung kinabit po namin na 30 by 30. At ang gamit po namin dyan ay dry pack. Sa mga magagaling na po dyan at sa marunong na mag-tiles, paki-skip na lang po ng video at ito ay hindi para sa inyo. Ito po ay para sa gusto mga matuto at gustong pag-aralan ang ganitong uri ng trabaho. Ayan po. Ayan po kinabit namin dyan ay 30 by 30 ceramic tiles. Ayan, kung nakikita niyo po sa video ay naikabit na namin ang kalahating parte. At ako po ay magra-grout na at kasamahan ko na ang tutuloy. Ayan pong, ayun nga po, na-grout ko na at lilinisan ko na. At yan nga pala pong gamit ko ay hindi basta foam na siguro sa pangkaraniwan sa ating mga tiler, kahit matagal ka ng tiler ay di mo pa nagagamit ito. Ayan po, ay pangkaraniwan kasi sa ating gamit natin ay foam lang. Kailangan mo pa ng gloves. Pag malaki ang iyong paggagrautan, baka sakaling masugat ang kamay mo dahil sa semento. Ayan po, di mo na kailangan ng gloves. Ayan po, kung nakikita niyo sa video, di mo na kailangan ng gloves yan at hindi naman umaabot yung kamay mo doon sa tubig na pinaghuhugasan niya. Ayan po, sa mga nagnanais ng ganitong uri ng trabaho, 20 to 35 years old. Ayan, pasok ka dito. Kung kinaya ko nga, kayo pa. Salamat!